Maaaring magkaroon ka ng ganitong sakit sa gastrointestinal kung hindi ka pa dumumi ng higit sa tatlong araw ng sunod-sunod. Ang pagpunta sa banyo ay bahagi ng pang-araw-araw na karanasan ng tao. Ngunit paminsan-minsan, nagkakaroon ng bara sa iyong sistema ng pagtunaw, dulot ng kondisyong tinatawag na constipation, na nagiging sanhi ng pagkaantala ng paglabas ng pagkain na iyong kinakain sa loob ng ilang araw. Ang pagkapagod sa pagdumi ay nagmumula sa kolon, na kilala rin bilang malaking bituka. Ang makinis na organ na ito ay nahahati sa apat na bahagi: ang ascending, transverse, descending, at sigmoid colon na kumukonekta sa rectum at anus. Ang maliit na bituka ay nagdadala ng dumi na naglalaman ng kinain na pagkain, apdo, at mga katas ng pagtunaw sa malaking bituka. Habang ang mga dumi ay dumadaan sa kolon, sinisipsip ng organo ang karamihan sa tubig na taglay nito, binabago ang mga ito mula likido patungo sa solid. Habang mas matagal ang paglipat na ito, mas maraming reabsorption ang nagaganap na nagreresulta sa mas matigas na dumi. Kapag umabot na ito sa sigmoid colon, nagkakaroon ng huling yugto ng muling pagsipsip bago pumasok sa tumbong at utusan ang panloob na sphincter ng puwit na mag-relax. Ito ang punto kung saan karaniwan mong mapipili kung ilalabas o itatago ang dumi. Iyon ay kinokontrol ng mga kalamnan ng pelvic floor, partikular ang puborectalis at external anal sphincter. Ang puborectalis ay bumubuo ng isang sling-like na anyo sa paligid ng tumbong na tinatawag na anorectal angle. At kapag kusang loob mong pinapaluwag ang iyong panlabas na sphincter ng puwit, sa wakas ay nailalabas na ang dumi. Kapag ikaw ay hindi madumi, gayunpaman, ang pagnanais na pumunta sa banyo ay hindi sapat upang mapagana ang iyong katawan. Karaniwan, may dalawang salik na nasa likod ng problemang ito: ang mabagal na paggalaw ng dumi sa kolon at o dysfunction ng pelvic floor. Sa una, ang dumi ay bumabagal ng labis sa paglipas ng bituka, na nagiging sanhi ng labis na pagsipsip ng likido, na nagiging sanhi ng pagkatuyo at pagtigas ng dumi. Sa pelvic floor dysfunction, nagiging mahirap ilabas ang dumi mula sa tumbong dahil sa masikip na mga kalamnan ng pelvic floor o dahil sa prolapse ng mga pelvic organ, karaniwang dulot ng panganganak o pagtanda. Pareho sa mga problemang ito ang nagiging sanhi ng mas matalim na anggulo ng anorectal at nagiging mahirap ilabas ang dumi. Ako si E A. Alberto Santos, paalam na. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa higit pang kaalaman sa kalusugan.